Maya, hindi mo ba masyadong pinupuri ang mascot mo? Lahat ng boys nagbe-behave ng maayos.
Na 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 na.
Oo nga, lahat ng boys nagbe-behave ng maayos.
Woo! Girls, let's party! Let's go! Woo! Woo! Lady and Bunny, la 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 la. Let's go, let's go! Let's go, let's go! Let's party! Let's party! Let's party!
So, pasta, mojito, fresh. Ano ba yan? Ang hirap naman kapag wala si Ice.
Malapit na yung Valentine's Day. Hindi ko alam anong bibigay ko kay Sophie. Ako bibigyan ko si Stella ng Valentine card na may heart. Hindi regalo yung Valentine card.
<laughs> Guys, I suggest gumawa tayo ng something cool para sa Valentine's Day. Kumuha tayo ng motorhome, tapos mag-trip tayo. Oo, motorhome, Kitty. Hindi tayo makakakuha ng ganon. Hindi! Actually, may big house na merong wheels. Totoo. Mahal yon. Mga million dollars. Not ang cool. Yan yung dream mo.
Girls, bakit ang sama ng tingin ng mga frogs sa inyo? Akala ko ba friends na kayo?
<laughs> Hindi kami friends. Si Diana lang yung friend ni Blandy. Kitty, huwag kang sarcastic dyan. Frogs, ano yon? Wala naman.
Wala naman.
Oy, oy, oy! Nagbi-middle finger kayo. Hindi maganda yan, ha?
Hindi ba kayo mga girls? Para silang mga lalaki. Ano bang problema nila? Hindi naman tayo nag-aaway. Kung hindi hihinto si Blandy sa pakikipagkaibigan kay Diana, aalis ako dito sa school. Susuportahan niyo ba ako? Susuportahan kita, aalis din ako dito. Ako din. Pumunta tayo sa ibang school. Yung dun sa normal.
Pizza, nasa na yung pasta ko? Ginagawa mo na ba, ha? Tsaka yung mojito. Tsaka yung fresh juice.
Guys, naka-ready na lahat. Huwag niyong kalimutan, wala si Ice. Mag-isa lang ako dito.
Ah, girls, anong gusto niyong regalo para sa Valentine's Day?
Regalo? Sa tingin ko, wala na kami dito sa Valentine's Day. Kaya boys, wag na kayo bumili ng regalo. Shenya, ano ka ba? Ano, ready bang umalis yung boys kasama natin?
Anong ibig niyo sabihin? Aalis? Saan?
Oo, pinag-iisipan namin umalis dito sa school. Lahat yan dahil sa friendship ni Blandy tsaka Diana.
Wala akong pakialam. Dahil kay Blandy, aalis kayo sa school. Girls, wag. Malaking pagkakamali yan. Wag.
Pabayaan na natin yung mga frogs. Isipin na lang natin kung anong gagawin natin sa Valentine's Day. I suggest, gumawa tayo ng cool shows with cool costumes. No, Diana, ginawa na natin yan.
Let's go somewhere. Warm sand, mm, clear water, you know, sa beach. Oo nga, lipad tayo.
Hindi, matagal yung flight. Isang araw lang yung Valentine's Day. I propose mag-rent tayo ng cool house kung saan mag-e-enjoy tayong lahat.
Tama, tama.
Tama, tama.
Ang cool ng idea mo.
Okay, maghahanap kami ng house tapos kayo mag-prepare ng cool gifts para sa amin. By the way, may binili kami sa inyo. Oo, binili namin kayo ng elephant pants. <laughs>
Elephants? Girls, nagbibiro ba kayo?
George, hindi mo naintindihan. Problema to, malaking problema. Hindi mo naintindihan.
Blandy, hindi naman problema yan. Pwede tayong tumira kasama ng lola ko.
Seryoso ka?
Okay, kung ayaw mo tumira kasama yung lola ko, edi lolo ko.
George, seryoso ka? Hindi ko pa nakasama yung grandparents mo. Oo, dumating na yung traidor. Blandy, nandito kami. Huwag mo siyang tawagin.
May.
Hindi mo nakikita, wala siya sa mood. Sumisigaw siya parang baliw. Hello, ano ba yan, George? Anong gagawin ko?
Nag-hysterical na naman tong girl. Nagpapapansin. May nangyari sa kanya. Hello, Blandy. Hindi ka ba mag-hello sa amin?
Ano, tatawagan ko na lola ko?
George, manahimik ka. Diana, hindi kita nakita. In short, I'm in trouble. Pinalayas ako sa bahay. Oo, wala nang titirahan si Blandy.
Ayaw niya tumira kasama yung lola ko.
Ngayon, homeless na si Blandy.
Ano?
Ano? Pinalayas si Blandy sa bahay?
Pinalayas si Blandy sa bahay? Grabe.
Kahit yung parents niya, hindi matagalan yung ugali niya. Oh, Diana, sana wag mo siyang patirahin sa bahay mo. Well, nasa trouble siya. Blandy, kung gusto mo, pwede kang magstay sa akin. Ano?
Diana, siguraduhin mo hindi ka magsisisi sa huli.
Mascot, hindi pa naman pumapayag si Blandy. Yes, I agree. Thank you, Diana. True friend ka talaga.
Huh?
Anong ha? Titira ka kasama ko. Kunin mo na yung mga gamit mo. Diana! Blandy, actually, ikaw lang yung ino-offeran kong tumira sa akin. Yan ang nagagawa ng kabaitan mo, Diana. Thank you, Diana. Ang bait-bait mo. Nagpapasalamat kami sa'yo ni George. Hindi namin to makakalimutan.
Hindi! Si George sa bahay ni Diana? Hindi!
<laughs> Guys, hindi naman kayo magtatagal, di ba? Sorry, Timur. Yan ang naisip ni Blandy. Well, aalis na tayo sa school bukas. Hindi. Pero sabi mo, wala yun, nag-change mind na ako.
Tanggalin niyo na siya sa team. Alisin niyo na.
Sinong magiging team captain, Aber? Pwede ako maging team captain. Kaya lang, shh, kailangan ko ng little time. Guys, ready na yung pasta, fresh juice, tsaka mojito. Kunin nyo na dito. Self-service ngayon.
Oh, food! Diana, si George sa bahay mo. Malaking pagkakamali yan.
Timur, boyfriend siya ni Blandy. Lagi silang magkasama.
Diana, tama si Timur, si George, tsaka si Blandy sa bahay mo. Bad idea yan. Kev, sa akin yung bola. Sige, subukan mo munang agawin. Bakit? Sa tingin mo hindi ko kayang agawin? Hindi mo kaya.
Boys, hindi ko na kayang panoorin kayo na nag-aaway for ten minutes dahil sa bola. Kunin niyo na tong isang bola.
Anong ginagawa mo ah? Sinira mo yung moment eh. Kami nang bahala dito.
Hello, football players!
Hello, football players.
Gusto ko lang naman tumulong para wag na kayo mag-away sa bola.
Hello, Rats. Aba, bihira ako kayo makita dito sa training room ah.
Ngayon, araw-araw mo na kaming makikita dito. Oo, cheerleaders kami. I-note nyo yan.
<laughs> Cool. Cheerleaders na yung mga rats. Anong iniisip nila? Pati ba tong dalawa cheerleaders?
Oo, cheerleaders na kami.
Oo, cheerleaders na kami.
Kasama kami sa rat team.
Kasama kami sa rat team. Cool, may bagong cheerleaders dito sa school.
Ako lang ba o lahat na lang dito nababaliw dahil sa cheerleading ha? Lahat kasi gusto maging cool. Hindi naman lahat. Si Nancy, walang pakialam mo.
So girls, meron ba kayong alam tungkol dito?
Leg split, itataas niyo yung legs niyo sa ulo niyo. Alam niyo yon?
Ipakita nyo sa amin. Hindi namin alam kung paano. Akala ko ba tuturuan nyo kami? Nandito kami para dito. Okay, malinaw na kailangan natin pagpawisan. Okay, mascot?
Nandito ako.
Gawin natin cool to, shall we? Okay, let's try.
Ano Kev, tara na? Hindi, gusto ko munang pagtawanan tong team na to. <laughs>
Oh, rats! So, totoo nga. Ooh! Sinasabi ko na nga ba eh. As soon as mabuo natin yung team natin, uumpisahan nila tayong pahirapan. Coach Abby, huwag mo kaming istorbohin. May workout kami.
Coach Abby, hindi ka dapat nandito. Oo, ganado sila oh, mga future champions.
Mm-hmm. Champions. Hello, Coach Abby. May bago tayong cheerleaders. Leila, pwede ba wag ka na mag-show off? Cheerleader ka, tsaka administrator. Ano pa? Sino ka pa? At ako yung mascot, Coach Abby. Good job, Yana, sa pagbibigay ng big statement sa team natin. Ako yung mascot. Let's continue. Coach Abby, ako yung admin ng school, cheerleader, right hand ni Teacher Mike at journalist ng school. Oo, importanteng tao ako dito sa school. May question ka pa, ha? Okay, importanteng tao dito sa school, huwag mong hawakan yung pom-poms namin. Kung gusto mo maging cheerleader, kailangan may sarili kang pom-poms. Tita Abby, anong problema? Gusto mo rin maging champion, di ba? At nasa rat team kami. Yung best team dito sa school. Hindi magiging best team yung rat team dito sa school. Kaya, ibalik niyo na tong mga pom-poms. Okay? Yun lang. Leila? Okay, ibalik niyo na yung mga pom-poms ng bunnies. Bukas, meron tayong bagong pom-poms. Color red.
<laughs> Hindi pa nga nag-umpisa mag-training tong mga to. Na-disband na agad. Hindi maganda kalalabasan ng mga to. Nancy, tara na!
Oo na, ayan na ako. Girls, ang weird ng training nyo. Ikaw yung weird. So bukas, mag-order ako ng pom-poms. At bukas magkakaroon tayo ng normal training. Sana nga, tita ko si Abby, itatry kong ayusin lahat. Wala kang magagawa sa kanya. Magkakaroon tayo ng war. War with bunnies. Wawasakin natin sila.
Lahat ng mga cheerleaders, ang ganda-ganda, no? Ah, pero ikaw, Thomas, huwag kang masyado madaldal, ah. Mm, wala akong sasabihin, no?
Girls, na-offend ba kayo sa akin, ha?
Oo, Diana.
Oo, Diana. Ano ba, girls? Hindi nyo kailangan magselos kay Blandy. Ako lagi nyo akong kasama all the time. Si Blandy kasama si George. Magiging mas close kayo ni Blandy sa Lady Bunny's house. Kitty, ikaw lang yung best friend ko. Oh, ang cute. Talaga? Oo, talagang talaga. Talagang talagang talaga. Talagang talagang talaga a thousand times. Okay, sana mag-survive yung Blandy mo sa Lady Bunny's house.
Ah, girls, pwede ba akong tumira kasama kayo doon sa Lady Bunny House? Magiging mas masaya doon.
Diana? Okay, mascot, sasama ka sa amin. Magiging magulo to. Tayong apat, si Mascot, si Blandy, tsaka George. Seven people, Diana. Magulo to. Okay lang, magsusurvive tayo.
Pwede rin ba kami bumisita?
Pwede rin ba kami bumisita?
Hoy, losers! Kanina pa ba kayo nandyan, ha? Nakikinig kayo?
Ha? Ano kami? Invisible?
Nakaupo kami dito pero hindi nyo man lang kami nakita. Hindi na kayo pwedeng bumisita sa Lady Bunny House. Marami na masyadong tao.
Well, all the girls after class, pupunta na tayo sa bahay. Oh, bigyan mo ako ng strength para kay Blandy. Magiging okay lahat, Kitty.
Magiging okay lahat, Kitty.
Grabe, solid yung mga palda nila. Aha, ang cool ng palda nila. Buwisit naman boys, nasira na yung mood ko. Oo nga Timur, talagang bad trip. Kahit ako na-shock eh. Bro, edi puntahan natin yung mga girls. Bro, sa tingin mo, ganun-ganun lang yung basta.
Hello, basketball players.
Hello, Coach Abby. Hello, Teacher Mike. So ganon, titira si George tsaka Blandy dun. Eh paano naman tayo? Tayo, hindi tayo kailangan dun. Hindi tayo invited eh. Bro, hindi ba kayo marunong makiusap? Kakausapin ko si Nat, kakausapin niya si Diana, tapos invited na tayo. Ganun yun. <laughs> Tignan natin kung paano mo gagawin yun.
Hello, boys. Last lesson na namin. So anong gagawin nyo?
Wala kaming plano. Hindi namin alam gagawin namin kasi yung mga girls namin aalis kasama si George tsaka Blandy.
Guys, idea to ni Diana kasi na-kick out si Blandy sa bahay nila. Okay?
Babe, gusto rin namin sumama sa inyo eh.
Ano?
Oo.
Sakat, huwag ka na magtampo. Magkikita naman tayo sa school.
Pwede ba kami sumama sa inyo?
Hindi ako yung magde-decide.
Diana?
Okay, naintindihan ko na lahat. Gusto niyong sumama sa amin. After ng last lesson, magkita tayo sa locker room. Mag-change kami ng clothes tapos pumunta na sa bahay.
Yes, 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 yes!
Alright.
Diana, love na love talaga kita.
Well, mukhang nakuha ko na lahat. Good luck sa housewarming mo! Girls, huwag kayong maboboard. Magkikita naman tayo sa school. <laughs> Pwede naman huwag ka nang pumasok sa school. Ayaw na kitang makita, okay? Oh, nagseselos yung mga alaga ko kay Diana.
Pwede ba, wag na kayo magselos. May problema siya, pinalayas siya.
Well, bakit hindi nagtanong si Blandy na tumira sa isa sa amin? For example, kay Stella o kaya sa akin. Masaya siyang tinanggap yung proposal ni Diana.
Oo nga, Blandy. Araw-araw, mas lalo mo kaming binibigla.
Well, ganito talaga ako ka-amazing. By the way, may training tayo bukas. Dali niyo yung tracksuit niyo, okay? George, tara na. Lumipat na tayo. <laughs>
Alam nyo, wag na kayo malungkot. Magsaya tayo kasi wala na yung babaeng hysterical.
Tara guys, mag-hot chocolate tayo.
Good idea. Tara.
So guys, welcome to Lady Bunny House. Make yourself at home. Pero first, yung mga rules. Makinig kayo, yung mga hindi sumunod sa rules, mapapalayas agad dito. Lalo ka na, Blandy, kasi kilala ka namin. Diana, susunod kami sa lahat ng rules. Magbe-behave kami ni George. Don't worry, di ba? Promise.
Promise. Diana, kasama ba kami sa mga rules? Kasi boyfriend nyo naman kami.
Timur, para rin sa inyo. Mga boyfriends namin kayo, kaya kilala namin kayo kung paano kayo mag-behave ng hindi maganda. Ngayon, sasabihin namin kung saan kayo matutulog, yung mga boys, doon. I hope okay lang kayo doon.
Ayos, kaming apat magsisiksikan sa isang kwarto. Tapos etong dude na to hihiwalay. Hoy, huwag mo kong tatawagin dude.
Diana, may separate room ba para sa akin o magkakasama tayo like friends? <laughs> Separate! Blandy, titira ka sa first floor. At thank you talaga, friend. Magsusuka ba ako o susuntukin ko yung ilong niya? Kitty, wag! Okay boys, uulitin ko. Eto yung kwarto nyo. Dito. Welcome, boyfriends!
Ah, uh, Diana, ang cool nito pero saan kami matutulog ha?
Sorry boys, pero wala akong one hundred beds dito sa kwarto, so bahala na kayo. Girls, ano? Inayos ko lang sila. So, anong gagawin natin ngayon, Diana? Sa tingin ko, oras na para ipakita mo sa akin yung kwarto ko. Okay, girls, magpalit na kayo ng damit. Ihahatid ko lang si Blandy sa kwarto niya. Okay, Diana, huwag kang malilate. Diana, huwag kang makakatulog sa kwarto ni Blandy. Okay? <laughs> So, Blandy, di mo na kailangan umakyat sa second floor. Nandito na lahat ng kailangan mo. Toilet and bath. Yung bedding mo nasa closet. Ikaw na mag-ayos ng bed mo. Oo, hindi ako pupunta sa second floor. Please, Blandy, walang maingay. Kailangan naming matulog. Maraming gagawin bukas. Oo, tahimik ako. Like a fish. Very good, Blandy. Blandy, maswerte ka. Ngayong gabi, dito ka matutulog. Mag-isa sa big couch. Thank you, Diana. The best ka talaga. Best room to. <laughs> Blandy, ito lang kasi yung available na room. Okay, eto yung toilet tsaka bath. Enjoy, okay? Good night. Bukas na lang. Sandali lang, Diana. Thank you very much. Thank you. Wala yon. Get comfy. Ang importante, huwag kang gumawa ng ingay kasi kailangan naming matulog. Bye. Oo, oo, oo. Hindi ako mag-iingay. <laughs> Ang ganda.
Alam niyo boys, wala akong pakialam kung saan kayo matutulog pero ako ang matutulog dito sa couch kasi ako yung boyfriend ni Diana. Okay. Okay, Timur. Well bro, ako dito matutulog. Malambot naman, tsaka comfy. Ako etong costume ko parang sleeping bag kaya kahit saan pwede na ako. Guys, bakit ba stress na stress kayo? Pulis ako, magparty tayo. Akong bahala sa lahat. Hoy, di ba sabi ni Diana, yung rules, mag-behave daw tayong lahat, okay? Kaya sorry George, walang party.
Huh, nakabalik na ako sa wakas. Na-settle ko na si Blandy. Wow! Ang tagal mo namang ginawa, Kitty.
Ginawa yun.
Pinakita ko pa sa kanya kung saan yung shower, tsaka saan yung toilet, para hindi niya tayo gisingin mamayang gabi. Diana, sana maging okay tong gabi kasi gusto kong matulog, no? Well, Diana, lahat ng tao dito sa bahay, so-so. Yung mascot ko lang yung maayos. Ang cute niya talaga. May mascot. Maya, hindi mo ba masyadong pinupuri ang mascot mo? Lahat ng boys, nagbe-behave ng maayos.
Na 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 na.
Oo nga, lahat ng boys nagbe-behave ng maayos.
Woo! Girls, let's party! Let's go! Woo! Woo! Lady and Bunny, la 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 la. Let's go, let's go! Let's go, let's go! Let's party! Let's party! Let's party!
Boys, di ba nag-usap na tayo? Ano nang nangyari sa mga rules? At ikaw, Policeman George, hindi ka ba nahihiya? Mascot? Mascot! Maya, anong sinabi mo tungkol kay Mascot kanina?
Girls, let's party! Let's go! Woo! Uy, popcorn!
Masarap yung tulog natin ito. Diana, dahil to sa kabaitan mo.
Ngayon, gumawa tayong maraming popcorn tapos manood tayong horror movies. Oh, tapos disco!
Oh my God. Well, at least, wala dito si Blondie. Nat, wag mong sabihin yan. Nakita niya na siguro yung pangsampung dream niya sa couch. Ha?
Party? Party nang wala ako. Itong mga bunnies na to, sila yung may gusto ng katahimikan. Matutulog daw sila. Hmm. Wow, kailangan mong tumawag ng pulis. Mhm. Meron na tayong pulis dito. Ayun siya, oh. Guys, anong ginagawa niyo dito? Nagising na ako. Magjo-join ako. <laughs> Sasali ako. Hindi!
Blandy, halika dito. Magsaya tayo. Party!
Exactly. Happy housewarming to us. Woo! <laughs> Yeah! Stop, guys! Tama na to. Ano ba? Umalis na kayo sa bahay na to ngayon na. Kailangan namin pumunta sa nail salon bukas ng maaga. Maaga! Dahil sa inyo, hindi kami magigising para sa beauty salon.
Pero girls, ang cool. Masaya naman. Mas masaya to kaysa sa nail salon. Diana, sobrang ganda mo kahit di mo pa ayos yung nail mo.
Ay, thank you, Timur. Bunnies, nagkakamali kayo. Lumipat kami ni George dito. Kaya kailangan natin mag-party! Okay guys, change of plans. Bukas, boys, kayo yung magbabayad ng manicure namin dito sa bahay. Okay, boys? Party! Oh, boys, bakit kayo huminto? Let's party! Party, George. Babayaran mo yung manicure ko bukas, okay?
Ha?
Huh.
Mahal ba yun?
Wala akong pakialam. Huh. Well, girls, party is party. At bukas, free manicure. Girls, sama ako sa inyo. <laughs>
Grabe ang cool dito. Dito na tayo tumira. Gusto ko dito. Lahat naman gusto dito. Pero ako lang pwedeng tumira dito. Kayo, mga guest lang kayo. Hoy Timur, huwag kang masyadong show off ha, okay? Ang cool tumira dito. Winelcome tayo ng bunnies. Guys, let's party! Woo!
Boys, manonood tayo ng horror movie soon. Oh my God! Enjoy my sakat! Ang gwapo niya talaga. Sa tingin ko, gwapo lahat ng guys natin. Yung Johnny ko, parang galing sa video. At yung mascot ko, ang lambot, so fluffy. Mascot. Girls, yung George ko, police. Kaya kahit anong problema, tutulungan niya kayo. Wow, cool!
Wow, cool!
Guys, like and subscribe to the channel at kami ng mga boys manonood ng horror movie. See you soon, guys! Bye!
Girls, gagawa na kami ng maraming popcorn tas manonood na tayo ng horror movies. Yo guys, please, i-like nyo tong video. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo ha. Subscribe to the channel, guys. Hmm. Hintayin nyo yung next video namin, yung cool videos namin. See you guys. Bye! Bye! Guys, we love you very much. Mwah!